Ah, good morning guys. Hmm, yung ginawa natin chain guide na D I Y guys, uh, reveal natin anong nang nangyari sa ating swing arms. Okay pa ba? May gas-gas ba? Wala. Okay guys. Wala naman, okay naman. So kayo dyan, yung nasirang mga lumang chain guide, yan na gawin sa inyo, papalitan nyo yung D I Y lang. Makamura pa kayo at sulit pa yung diskarte. At solid na solid yung diskarte din. Okay guys, salamat.